Ito guys, panoorin natin yung depen- depensa dito ni Russian. Iba talaga pag marunong ka mamblessing, lamang ka sa panalo. Ayun, oh. Ang galing. Kaya, kaya guys, sa mga baguhan dyan, kung gusto nyo talagang laging mananalo kayo, dapat magaling kayong dumepensa. Tulad yan ni Russian, tingnan nyo. Kahit kaya nang ihulog, dinidepensa pa. Pinahirapan talaga si J B Sukal. Ayun, tumutok na. Limang bola na lang, isa na lang dito si, ano, si Russian, mananalo na. Yun, ang galing. Parang natutulog lang. Kung alam ko lang maglalaban tong dalawang to, tinaya ko dito yung lola at lolo ko para dumami na eh. <laughs> Yun, last three balls. Laki ng pustahan na yun to guys. Tignan yung mga tao, ang dami. Oh. Uh. Ang sarap ng ano, no, trabaho nila. Kumikita ka na, nag-enjoy ka pa. Sana all. Yun, last ball. Sabi, sports game na, titirahin pa ba? <laughs> Ayaw ni J B Sukal. Gusto tirahin, mamaya sumablay, tumapyok eh, di ba? Sayang naman, malaki yung pusta. Last ball. Yun, panalo na.